Bukas ka na lang tumawag kasi nandito si Missus eh. Sige na.
Sino yung kausap mo?
Mahal ka na.
Sino yung kausap mo?
Hindi, ano lang. Nagtanong lang.
Sino nga?
Wala.
Sino?
Nag,
Andiyan si Missus eh. Sige na, sabi mo.
nagtanong lang yung ano, may nagkamali ng tawag. Kaya na.
Hindi nga, yung totoo lang.
Na-prank ko misis ko. Guys, huwag kayo maingay ha. Ipaprank ko si Missus Kunyari may kausap akong babae sa ibang phone, okay? Maingay. Oo, huwag ka na maingay. Saka na tayo mag-uusap. Kasi nandito si Missus Saka na lang tayo mag-usap.
You can do it!
Bukas ka na lang tumawag. Kasi nandito si Missus
No! God, please, no! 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 No!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Oo, bukas ka na lang tumawag. Kasi nandito si Missus eh. Sige na. Tawag na. Tawag na.
Sino yung kausap mo?
Mahal ka na?
Sino yung kausap mo?
Hindi, ano lang. Nagtanong lang.
Sino nga?
Wala.
Sino?
Nag,
Andiyan si Missus eh. Sige na, sabi mo.
nagtanong lang yung ano, may nagkamali ng tawag.
Galing ha?
Kaya, wala.
Hindi nga, totoo lang. Sabihin mo.
Wala nga.
Sabihin mo, narinig ko.
<laughs> Wala nga yun. Hindi, ano yun, nag, nag ano lang.
Sino nga yun? Sino nga?
Yung kasamahan ko lang.
Sino nga? Sino ang kasama mo?
Wala nga.
Love, nagsisinungaling ka sa akin.
Ikaw naman.
Sino?
Wala. Tingnan mo kung ikaw naman. Masyado ka naman ano eh.
Ba't di mo sinasabi yung pangalan?
Kano? Yung kasama ko sa trabaho yun.
Anong pangalan?
Si ano. Ton, ton, ton.
Hindi tonton, babae yun.
Kaya nga. Ikaw naman, kasi ano oras na oh. Wala yan ka na. Nag, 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 ano lang. Wrong, wrong number. Nagtanong lang kung ano. Ka na.
Magaling ka eh.
Ka na, mahal, kasi ano oras na oh. Mahal ka na. Ano yun yung sa credit yun ata. Nagka ano lang.
Love, may narinig ako. Sabi mo, dyan na si Missus Pabulong ka pa.
Hmm. Kilala ko ang kaliskis mo, oy.
Ano nga, yung dyan yun.
Love, yung totoo, love. Nagsisinungaling ka.
<laughs> Ano sige siya?
Tumawag sa'yo. Sino nga yung tumawag?
Wala nga, na ano lang.
Love, sabihin mo sa akin. Hindi ako ano, aalis pag ano. Sino?
Yan susutin mo?
Love, sagutin mo sinasabi ko. Sino?
<laughs> Wala nga. <laughs> Sara. <laughs>
Ano sira ulo, narinig ko. Andiyan na si Missus Sige na, sabi mo.
Ay.
Kala mo, hindi ko na ano, kaya ganyan ka pa nga eh. Ganyan ka dyan na si Missus Eh. Sige na, sabi mo. Sino nga yun?
Wala yun. Ayun na ata yun.
Ikaw, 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 ikaw mag-ano doon.
Sino ba to? Si ano man? Si... Si Wing. Yung mga ano na. Si Wing.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo.
Oh. Meron na yung ano. Hindi lang.
Gunggong!
<clears throat>
Galing, ha?
Oo. Hindi ko alam saan yung mga partner nito. Ito ba yun?
Hindi yan yung sa Dapat balikan na lang niya.
Wala, kailangan niya eh.
Yung saksakan niya, nasa saksakan niya. Oh. Hindi mo pinagsama-sama. Mamaya na lang. Eh, wala akong saksakan. Meron yung saksakan.
Stop it. Get some help.
A few moments later.
Sino yun? Love, sino yun?
Hmm.
Love, love, iba yung reaction ng mukha mo eh.
Wala na.
Kanina kita kita, kala mo hindi ko na ano. Sige, sige na, baba na si misis Sabi mo na sino.
Hindi ka na. Mag-kiss ka na. <laughs> Hindi ka na kasi.
Eh, sino, sino nga yung tumawag?
Hindi, nagkamali lang yun.
Hindi lahat, tinatanong ko sino ang tumawag.
Ano nga yun?
Love, hindi. Iba yung reaction ng mukha mo.
<laughs>
Alam ko nagsisinungaling ka tsaka hindi. Kala mo hindi ko alam yung story ng mukha mo kung nagsisinungaling ka. Ba't di mo masabi sa akin yung sino?
Ano lang yun? Na may nagtanong lang.
Sino nga? Love, hindi yun. Naka, sino nga yun?
Yung ano, yung pinag-orderan ko.
Baliw ka yata eh.
Na ano?
Yung sa ano, doon sa palengke.
Hindi nga, di mo nga alam yung number mo dito eh. Anong palengke?
Ha?
Hindi mo nga nabibigay yung number mo kasi di mo alam yung number mo dito eh. Magtatagal tayo kung di mo sasabihin sa akin. Hindi ka makasabi sa akin kasi
Bahala ka sa buhay.
Uh,
halata yung mukha mo nagsisinungaling, love. Alam ko hindi ka nagsisinungaling tsaka hindi eh. Ang ayaw ko kasi, sabi, sabi mo kanina, kita ko na si Sige na, ito na si misis Baba na si misis Sabi mo, kala mo hindi ko narinig yun. Nagbulong ka. Sino nga?
halika nga dito, ito na masyado ka.
Sino nga yun?
Halika nga dito, wala naman yun. Kiss mo ako, love you.
Hindi, sino nga yun?
Ha?
Sino yun? Sino nga? Ba't di ka makasabi?
Ano nga? May ako sabihin sa'yo.
Hindi, ngayon na. Hindi tayo aalis hanggat di mo sabihin.
<laughs> Ba yan?
Sino yun?
Halika, halika, sabihin ko sa'yo. Halika, halika dito.
Ngayon na, dito, dito mo sabihin.
Sabihin ko na nga sa'yo, halika nga dito.
Huwag mong subukan.
Ano eh.
Sino nga?
Masisira ang buhay mo.
Sasabihin ko nga sa'yo. Mm, love you. Kiss mo.
Sana all.
Sino nga sabihin mo muna?
Kiss mo nga ako muna. Kiss mo muna ako.
Bola lang yan.
Sampalin na talaga kita eh.
Kiss mo muna ako. Kiss mo nga. <laughs>
Sana all.
Mm, love, sorry man.
Sino nga yun?
I mean, huwag kang magalit.
Sino nga, oh?
Pangako mo, huwag kang magalit.
Paano masabi?
Oo nga, sige na.
Tingin ka doon.
It's prank. Sorry, it's a prank. Ayun o, hi. Sorry guys. Success. Na-prank ko misis ko. Prank ko misis ko. Ano? Na-prank ko misis ko. Ano?
Bago mo i-ano yan.
<laughs> Ang sakit. Ah.
Kala mo natuwa ako, hindi ah.
Ano na? <laughs> Guys, success. Kaso nagalit si misis. Ayaw daw. Hindi na, hindi na. Man, ayun o. Success, guys! Na-prank ko. First time ko na-prank si misis Mm.
Wow.
One.
Eh, huwag sa'yo.
Malo. Dali. It's a prank lang. Oh, <laughs> ang galit si misis <laughs> Ang galing natin ang ate, ah. Oh.
Alis ka dyan.
<laughs> Ano ba yan?
Natutuwa.
Tayo dyan. Nako, mga ka-Rexap na nagalit si misis Hindi pala success. Tayo dyan. <laughs>